Ayan, so bale ito naman po yung hagdan. Ayan, so kung mapapansin nyo po dito, yung hagdan po natin dito ay mga C-purlins. Ayan, so C-purlins siya na halos uh, nasa eight inches yung lapad. Ito po yung isa sa uh, isa sa mga itatiles natin. Kaya kumbaga po yung uh, gagawin natin dito. Ayan, so magandang araw po muli mga sir at uh, welcome back muli sa ating uh, YouTube channel. So sa video po pala natin na ito, bali ipapakita ko lang po sa inyo yung uh, uh, bagong project po natin ngayon, kung saan uh, gagawa po tayo ng kusina, uh, magtatiles po tayo ng uh, flooring, uh, gagawa rin po tayo ng lababo at uh, magtatiles din po tayo ng hagdan. So bali gusto ko lang po munang uh, ipakita sa inyo yung mga gagawin natin dito. At uh, bali nandito na rin po yung mga materyales na uh, kakailanganin natin, ano? So medyo kulang, uh, kulang pa po yung deliver nila, pero uh, bukas Lunes uh, ma-deliver na po nila lahat. Ayan, so bali nandito po pala tayo sa second floor. So bali yung sukat po nito is uh, twenty square meter. Uh, kung makita po natin dito, naka-smooth finish siya, no? Makinis yung kanyang flooring. So dito po, uh, ipapakita ko po sa inyo yung mga preparation na gagawin natin dito bago po natin uh, bago po natin i-tiles. Ayan, so bali ito naman po yung hagdan. Ayan, so kung mapapansin nyo po dito, yung hagdan po natin dito ay mga C-purlins. Ayan, so C-purlins siya na halos uh, nasa eight inches yung lapad. Ayan. Ito po yung isa sa uh, isa sa mga itatiles natin. So dito po pala, dahil uh, kung mapansin po natin, uh, bakal siya. So dahil kailangan po itong i-tiles, so kailangan uh, meron tayo ditong preparation na gagawin bago po ito uh, install ng tiles, dahil alaman po natin na uh, hindi po didikit dito yung ating tiles, ano, o kaya wala.
Ayan,
So dito po yung gagawin natin. Uh, ito unang-una, ito pong uh, itong kanyang uh, thread. Ayan, so ito ito pong apakan ng hagdan. So yung gagawin natin dito, bali nag-order po ako ng Hardiflex, yung uh, cement board na nasa nine millimeter po yung kapal. Ano, so kumbaga yung gagawin natin uh, dito, i- uh, ilalatag natin dito yung uh, cement board na nine millimeter, i-screw natin siya dyan. At uh, doon po natin, uh, saka pa lang po natin may tiles. Ano po, pati ito, ayan, so itong mga kanyang uh, siding nitong Ayan, ito po. So ito tatakpan din natin siya, yung uh, ita hard uh, cement board din. Cement board na four point five millimeter. So pati po yung kanyang riser. Ito. Ayan, so kung mapapansin nyo po kasi yung kanyang riser ay slant. Ano, kumbaga hindi siya yung naka ninety degrees angle. Pero yung gagawin po natin dito, tatakpan pa rin po natin yan. At ang tiles naman po pala na gagamitin dito is uh, yung uh, in order po natin uh, twenty by one hundred dahil uh, wala po tayo makita na uh, twenty by eighty dahil ito po sana is twenty, uh, twenty by eighty or twenty by ninety lang to. So yun na lang po yung uh, napili natin. Lalagyan din po natin pala ito ng ano, uh, step trim. Ito po yung in order natin. Uh, binili po natin na step trim. Ayan. So gold siya na uh, manipis lang siya. Kaya yung uh, gagamitin natin ditong pandikit, ito. Ito pong uh, epoxy. Ayan. Ito po yung gagamitin natin na pandikit nitong ating uh, mga step trim. So ito po palang hagdan, uh, bala ko sana, uh, bali na suggest ko po sana kay ma'am na uh, kumbaga lalagyan din po natin ito ng takip. Kumbaga uh, gagamit, uh, gagamit tayo ng kahit three point five millimeter lang siya na uh, hardiflex, tatakpan natin siya para kumbaga uh, magiging hindi mo na po siya mapansin na bakal yung uh, hagdan. Dahil uh, kaya lang yung nga pong uh, uh, nasabi ni ma'am na lalagyan niya po ito ng cabinet. Ano, so kumbaga magiging cabinet siya o kaya storage, ayan. Kaya kumbaga kapag ka natakpan to, may pinto na yan. So kumbaga hindi na rin makikita, kaya uh, wag na lang daw po nating takpan yan. Kung mapansin po natin, meron tayong pula, meron tayong green na semento. So bale ito pong pula, nakalaan po natin yan para sa tile installation natin. Kumbaga po yung gagamitin natin sa dry pack. Dahil alam man po natin yung mga flooring dito talagang hindi po natin masigurong nasa level. Ano po? So yung gagawin natin, gagamit po tayo ng dry pack method dito. So yan po yung gagamitin natin pula. Yung green naman, so ito po yung gagamitin natin sa paggawa ng uh, kusina. Ayan, so bale ito pala yung gagawa natin ng kusina. So bale ito pong uh, lababo dito, tatanggalan po natin yan. So magiging, yung magiging bagong lababo po natin, dito siya mapupwesto. Ayan, dito siya, naka-L. Tapos yung uh, magiging design niya po dito, uh, magkakaroon po dyan ng, nan, uh, nandyan po yung ref katabi po ng ating lababo. Tatakpan po natin yan, uh, ipapantay natin doon, yan, sa pinakasagad ng uh, C R. Ayan. So hanggang dyan, tapos uh, magbububong. Ayan. Meron na rin tayo dito mga two by two by twelve na coco lumber para sa pag uh, gawa po natin ng lababo. Yung iba naman po gagamitin natin mga tungtungan dahil dyan, uh, gagawa po tayo ng partition dito sa taas. Ayan, so dito. Ayan, so dito po gagawa, gagawa tayo dyan ng partition din. Uh, pero mga panghuli na lang po yan, ano. So dito gagawin, uh, gagawa tayo dito ng tungtungan dahil ito po kung map-, uh, makita natin mataas siya. Gagawa tayo dito ng tungtungan.
Ayan, so nandito po yung mga ten millimeter natin para sa lababo at uh, dun sa pag-asintada. Ano? So meron tayong plywood skim coat, uh, gagamitin natin sa pagporma. Ano? Tapos yung skim coat naman po gagamitin natin uh, dahil uh, skim coat po natin yung uh, dito sa loob nitong ating uh, kusina. Ano, kumbaga i-finish lang natin siya ng rough, tapos uh, skim coat na natin. Tapos yung uh, iba na po nating materyales, yung uh, hollow blocks, buhangin. Ayan, so graba. So bale ito naman po pala yung uh, mga uh, tile trim natin. Yung tile trim tsaka ito pong tubo para sa lababo dahil uh, ililipat po natin. Ililipat natin yung uh, lababo doon. So gagawa tayo kailangan kasi nandito po yung manhole, nandito po yung drainage. So dito natin siya papupuntahin. Pati po yung linya ng tubig dahil yung supply natin, ayan. So yun doon, doon, uh, doon po tayo kukuha ng supply papunta naman doon sa uh, gagawin nating lababo. Dito po pala sa second floor, bali gagawa tayo dito ng uh, partition naman. So yung magiging design niya, uh, kumbaga dito po pagka uh, pag-akyat natin dito sa hagdan, dito po kukuha lang tayo dito ng uh, galing dito sa hagdan, uh, kukuha lang po tayo ng ninety o ninety to one hundred centimeter. Tapos ito po partition na siya. Ayan. So dito po, kung makita nyo, dito yung hagdan. Pag akyat mo, papunta dyan. So ito pong gitna niya, ito, uh, papunta doon, may uh, division siya, may partition siya. Tapos dahil uh, kumbaga po, ito po ay uh, dalawang kwarto. Ano, so ito yung isa at uh, nito, uh, ito naman po yung master bedroom. So yung magiging pinto po ng master bedroom, dahil uh, ito po yung uh, partition niya dito. Ayan, so dito siya mapupwesto. Tapos yung uh, uh, isang pinto na, uh, yung pinto naman po nitong isang kwarto is dito naman siya. Ayan. Tapos yan, sarado siya dito. So dito po sa loob ng uh, master bedroom, uh, dito po maupon uh, mapepesto yung uh, closet, ano po, cabinet na yan. Ayan. So yan po yung uh, gagawin natin ditong uh, partition. So ito po, ganun din. Kung ma mapansin nyo yan, so, so, uh, sasaraduhan din po natin yan. May partition yan hanggang taas. Halos uh, isang board po yung uh, nasa eight feet po yung taas nito. Yan, so yun muna po mga sir, yung uh, para sa video po natin ito. At uh, bali, abangan nyo na lang po yung mga magiging update natin sa mga uh, sa trabaho po natin ito. Sa mga hindi po pala nakasubscribe dito sa ating uh, channel, pakiclick na lang po ng uh, subscribe button uh, para patuloy ka po makapanood ng mga ganitong uri ng video. Huwag mo na rin pong kalimutan i-click yung like kung uh, uh, nagustuhan mo po yung uh, video po natin ito.